Hello. Hello. Yun lang.
Ayan, hello.
Hello.
Gagawa po si A J nga pangit ng maja blanca para sa death anniversary ng lola niya.
Gagawa po si ako ng mahabang.
Oh, say hi.
Ay.
Pakita mo yung mukha mo.
Pangit na nga ako eh. Masira yung camera.
<laughs> Masira yung camera. Subukan mo lang masira yung cellphone ito. Yun na nga yung camera natin, yung cellphone na yan.
Yan ma.
Sugar.
Gas, gasan mo to ah. Dapat puti to.
Don't forget the sugar. Brown sugar is. Ayan, kiss pa more. Sige, kiss pa more. Oh. Kiss pa more. Oh. <laughs> Sige, kiss sa braso ng mama niya.
Huwag mo i-post.
Sige na, mag-umpisa na. Kunin mo yung mga bowl doon nga puti. Ayan, mag-umpisa na kami sa paggawa ng maja blanca.
Ito, linisin mo na to.
Hindi yan.
Maliwag.
Dapat ipunasan lang yan.
Sabi si gate na may ano, D J.
Nasaan yung mas malaki dito? Saan ba?
Maganda sana kung nandiyan yung T V. Sabi dito yung higa.
Ayan. Ito siya equivalent for one cup na ni siya. One cup na
Cup of tea.
cornstarch. Ano to?
Cornstarch.
Oh, cornstarch.
Cornstarch.
Oh, maglagay ka din ng one cup of ano, aged tubig. Ito oh, yung mineral. Two cups. Ang pang-mix age na saan? Wala talaga itong assistant ko ba? Wala, Jude.
Ay, assistant. Ala, nadungis ang punasan natin.
Uy, mamaya na yan pang-mix nito.
Ano po?
two cups of water.
Yay!
Ito dito oh.
Ito yung pang-mix.
Sayang yung natira. Ubusin natin, sayang. And ang Coco Mama is, si one cup ba itong iba nito? Oh, one cup din siya. Ito kahit one cup ang Coco Mama.
Pagilom niya, biwan ko.
Oh, one cup na to oh. One cup siya. Ilang M L ba to?
six hundred.
Uh, two hundred milliliters.
Ay, ito.
Good for one cup na din siya.
<laughs>
Coco Mama milk. Uh, coconut milk. Yeah, good for one cup na na siya. So, diretso na na siya sa dito sa isang bowl. Yan, good for one cup na to.
Paborito kong kutsara.
Ito, i-mix mo to. Yan, i-mix mo yan.
Wala wala tayong wis, no?
Ito. Basta yung two hundred milliliters nga coconut milk, good for one cup na yan siya.
Bakit ano? Ano yung matigas?
Yan. Matigas talaga yan, kay cornstarch yan. Kaya i-mix mo.
Wala kong
Yan. Then, buksan mo na to. Ito din, buksan mo na to. Ako na dyan, buksan mo muna, muna yon. Saka ito. Buksan mo muna yung tatlo, H. Ay, kaya, buksan mo muna yan. Oh. Buksan niyo muna yun. Ako na yan.
Paano ito buksan?
<laughs> Titigan mo lang. Siyempre, gamit ka ng knife dyan at saka can opener.
Mahal.
First time kasi niyang tumulong sa paggawa ng maja blanca, kaya walang kaalam-alam.
Ay, isa. Pwede May nakuha pa ng
Bakit ito matigas?
pero okay din, pero alam mo.
<laughs> Matigas ang pag-mix ng cornstarch at saka tubig.
Hindi ka lang.
Ay, naku, yung mga bata talaga.
Pero may tabi mo. Go. Pwede mong gawin dito sa
Ang cornel muna.
Kung ano, ano mo sa'yo?
Ano ba? Pabuksan na. Ay, nako.
Hindi matanggal itong
Ito, lalagyan ko lang siya ng optional lang sugar. So, one can lang naman yan. Kondensada ilagay natin. Dagdagan ko siya ng pwede din one cup or one half cup of sugar. So, I make it one half cup of sugar lang yan. Good for natin yung kutsara. Tapos, lagyan natin ng, dapat matutunaw to sa dairy cream. Konting dairy cream lang. Ang dairy cream is optional lang po. Pero ako gusto ko talaga ng dairy cream. Kaya, maglagay tayo ng konting dairy cream.
Ano ba very plain plain? Saan ka siya? Ay, joke lang. <laughs> Sa kilala.
Yung ba lang, alam mo, special ng maja blanca is yung dairy
Mga kaya maligo ako. Ito muna.
Ma, paano to?
cream. No.
Gising mo ba ito bago ka maligo?
Hmm?
Basa na kamunas na may sabon.
Huwag yan, yung kung ano yung kutsilyo nga malaki sa likod. Wala.
Tama mo itong pader as abas.
Nasa dito ba?
Yung kutsilyo nga green dyan. Ayun, oh, sa ilalim ng upuan.
Thank you. Kaubos ko yung bourbon ko.
Yan, konti lang. So, madali lang naman din siya matunaw, kaya ilagay ko na siya dito. Kaya, matutunaw na yan yung sa akin.
Oh, ano? Ito ba?
Optional lang po ito. Optional. And then next is, ang bagal ni A J mag-open.
Yeah. Ay, gina, sige, sige. Ako na, ako na.
Puro laro eh. Anong grade mo? Grade nine. Mag-grade ten ka na.
Bakit si Jolan? Mas matanda pa ngayon sa akin, grade one. Dapat lang sa akin. Ba't ba kasi ako two years old?
Sala ko to. Sa akin yung salaan nga ano.
Kaya ang hirap eh.
Ito, pag mo to. Bakit kasi may ganito dito, age? Dito. So, dito tayo. I-try natin yung
Kain.
Buong uh, can ng cornmeal ang ilalagay natin.
Ito.
Ilang M L ba to? Okay.
one fifty dos.
four hundred twenty-five milligrams, ay grams.
Gram.
O, four hundred twenty-five grams siya nga, ano, cornmeal. So, ubusin natin to lahat para mas masarap. Pero parang, ayan. Ay, hindi na lang, hindi na lang natin ubusin. Enough na yun. Ayan, enough na yun. Hindi na natin ubusin. So, masyado siyang marami kapag uubusin. Pero nasa sa inyo pa rin yan kung gusto nyo ubusin o hindi. Ang isang four hundred twenty-five grams nga cornmeal or mais. Ang kondensada age at saka iba, ay wala talaga siya. Akala ko nag-open na siya. Ang bagal ng assistant ko ba? Ang bagal. Tubig.
Kondensado pala ito. Ba't kayo
Oo, open na siya ng buo age. Nasa yung vanilla natin, lagyan ko siya ng kunting iodize, kunti lang para mag, ano yung tamis niya.
Ito, ito, ito. Ito ba?
Ayan. Kondensada, iubos na natin yung two hundred milliliters or ilang M L ba to? three hundred seventy-four grams, ilang M L ba to? Ayan. three hundred seventy-four grams or two hundred twenty milliliters or two hundred milliliters ba to? Basta ganun na yun. Age, dito age, Kuya Age. Saan kaya akong assistant ba? Kuya A J, dito! Ang assistant ko, ayaw talaga mag-focus ba? Hindi na marunong mag-open ng mga can.
Ito, oh, no, open.
Hmm, ganyan lang, tusok-tusok lang mo. Hawakan mo to. Kasi sayang natulo pa. At saka, ibap. Ayan, isang can nga ibap. <laughs>
Ito, balik lang.
Ayan, three hundred sixty nga isang can nga ibap ang ilalagay natin. Ibuhos na natin ito lahat. Okay na yan, Ish. Tanggalin mo na. Ayan. Oo. Ang vanilla egg. Vanilla. Kunin mo doon, maliit na lagayan doon. Diyan. Diyan ko nilagay. Vanilla. Vanilla. Yung maliit siya. Pang pampabango sa niluto natin.
Dali.
Hindi, andyan. Mm.
Ito?
Maliit siya malagayan. Pinakamaliit dyan sa gilid. Tanggalin mo muna lahat.
Dito?
Baka nasa pinaka loob. Okay, gagamitin pa yan sa ulam, Edge. Hindi, ubusin ko na lang kaya parang mas nauubos. Ubusin ko na lang kasi inubos na ng anak ko. Iwan sana ako kunti para sa ulam.
Wala dito, ma.
Kasi kung parang sobrang marami na kaya ubusin ko na lang.
Ma, wala.
Okay, biglang ano siya, biglang ano sa akin siya, inubos ko na. Ayan, wala dyan lang. Wala yung banana. Dito lang yung H A, pinakamaliit. Tingnan mo sa ref, eh. Wala, wala na.
Wala.
Dito, wala dito.
Tinanggal ko na yung lahat.
Ano ito? Yung vanilla na. Dito, tingnan mo dito. Tingnan mo din sa ref. Ito, oh. Ito, oh. Ayan, oh, vanilla flavor. So, ayan, kita din ang vanilla flavor. So, maglagay din tayo ng konti. Oh, isang patak lang. Okay, konti na lang. Dalawang patak na lang ito.
Ano ito? Ginagawa ito?
Konti na lang.
Ano ang kadalang maisipan?
Dito ka na, H. I-on mo na yung stove. H. Mm-mm. I-mix na natin to together. Ayan, i-mix na natin. Ayan. Sige na, H. I-on na yung stove. H. On ko na. Dito na tayo sa stove. Yung kahoy na ano, hugasan.
Hindi na ka-video, ma.
Yan mag-ano.
Okay, cameraman.
Ganyan lang. Huwag mo na tanggalin dyan, yan. Ano, ano yan, dyan lang. Yan na natin. Sa akin, hugasan itong kahoy na ano, pang sandok.
Saan? Ugas na eh.
Ito natin ang mga lagayan. Ayan, tatlo. Tatlo, and then ang cheese, Magnolia cheese. Ayan. Ayan. Natin pinirin para sa gilid. Tapos mga takip. Ayan, ayan. Huwag ka mag-smile kasi. Ayan. Siya ang pinahukay ko. Oh, habang naghukay, nag-cellphone. Ayan. <laughs> Ayan na.
Tigas.
Ayan na. <laughs> Nahirapan na siya maghukay.
Sige na, kailip.
Kasi ang powder sa banana.
Yan, lagyan na natin ng punasan natin ng
John!
parang kanto. Yung pang cheese. Yes, akin is. Okay, okay. Yung pang cheese.
Ah, great.
Yung pang ano ng cheese.
Ah, greater.
Ang ano ng cheese.
Kasi pronunciation na eh. Greater.
Great? Anong greater? Baka may R. Great lang.
May R nga. Meron!
Great lang tawag.
Tabi, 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 tabi.
Oo.
Kung gusto mong i-ano siya pronounce, grating.
Kunin mo yung pang sandok doon niya ito. Hindi siya. Hindi na siya mailipat ng ano kaya nahirapan ako, wala siyang hawakan. H, bilisan mo, H, P.
Asan si Papa?
Ayan, so, ayan. Ito na lang ginawa ko. Ayan. Ayan. Dito na, H, P. Hindi dyan, dito yan. Doon ka sa kabila, H. Doon ka. Ayan. Ayan, dito ka. Ayan, ang bango. Ayan, tatlo na lang.
Yan na.
Tama lang talaga mga tatlo. Ayan, cheese.
Matanggal.
Teka, ipantay ko muna. Ayusin ko pantay. Ayusin mo ka ng lahat, makabira. Tapos ito. Hindi nga siya. Ayan. Ayan, mahirap siya nakapag ano na. Paano na siya.
Hindi, bilis maubos.
Kasi maninigas to kapag hindi mo kaagad siya ilipat sa mga container. Tapos, pagkatapos nito, ilagay na sa, oo, sa ref.
Freezer.
Hindi sa chiller, ah, sa baba lang. Ayan.
Kaya okay na?
Mm-hmm. Huwag masyadong madaming cheese. Konti lang. Mm.
Why?
Ah, dito, dito, ako na, ako na. Ako na.
Sure ka? Baka mahirap.
Ayan. Finished product. Ang sarap. Ang bango niya. Sobra, siguro sobrang sarap din ito. So, so done. Tatlo ang natapos natin. Ayan, tatlo sila. So, takpan natin yan later. Mamaya na kasi mainit pa. So, na lang muna. Ayan. Po, yung maja blanca galing sa ref. Hi. Okay. So, ayan. Ang sarap. Mamaya na. Kasi, kakain pa siya. Mm. Paano ko po siya? Tikman natin. Ayan. Mm. Sarap.
Mga yung ako.
Mm.
With a golden spoon.
Kasi,
Doon sa basket.
Sige. Uh,
I am Italian.
paano, paano?
Italian.
Saan yung kutsilyo eh?